Para sa lalaking minahal ko. Gusto ko lang malaman mo na ikaw ang kauna-unahang lalaking minahal ko ng ganito. At dahil nga sa pagmamahal ko sa'yo, pinanghawakan ko lahat. Lahat ng promises na ginawa natin sa isa't isa. Naniwala ako sa forever. Ginawa ko lahat. Binigay ko lahat. Kasi naisip ko na baka pag naiparamdam ko sa'yo kung gaano kita kamahal, kahit magkalayo tayo, magiging okay lahat. Pero nagkamali ako. Nagkamali ako. Nawala ka sa akin. Ipinatalo mo ko. Nasasaktan ako. Kasi hanggang ngayon, gusto ko na maging tayo ulit. Gusto ko na maging sa akin ka ulit. Pero alam kong imposible na yun. Kasi masaya ka na sa piling ng iba. Masaya ka na. Nasasaktan ako na hindi na kita makakausap ulit. Nasasaktan ako na hindi na kita makikita ulit. Na hindi na kita makakasama ulit. Pero mas nasasaktan ako kasi alam ko masaya ka na sa piling ng iba. Nasasaktan ako. Naalala mo ba nung unang beses kitang niyakap? Yun yung panahon na ayoko kitang umalis. Na ayokong iwan mo ako. Na ayoko matapos yung oras na magkasama tayo. Pero ngayon gusto kitang yakapin ulit. Hindi para pigilan kang umalis. Hindi para palayain ka. Para hayaan ka na maging masaya.
Gusto ko na makalimutan ka. At handa na akong kalimutan ka. Mahirap, oo. Masakit, oo. Pero para sa'yo gagawin ko yun. Sana lang wag mo maramdaman kung ano nararamdaman ko ngayon. Kasi sobrang masakit. Sobrang nakakapagod. Nasasaktan na ako. At napapagod na rin ako. Tama na. Kaya ko. Kakayanin ko. Kakayanin ko. Kaya ko. Ingatan mo siya. Maging masaya ka sa naging desisyon mo. Paalam.